Xian Gaza kinumpirmang may nangyari na kina Maris Racal at Anthony Jennings kahit may mga karelasyon pa ang mga ito. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kumpirmadong may nangyayari na kina Maris Racal at Anthony Jennings. Ito ang kinumpirma ng controversial vlogger na si Xian Gaza sa kanyang Facebook Live noong isang araw lamang. Sa kanyang Facebook Live, sinabi ni Xian na timeline ng affair umano base sa kanyang legit na source na isang HMUA o hair and makeup artist, may series daw na ginagawa sina Maris at Anthony. Nag-shoot pa lang daw sila ay may lihim na pagtatagpo at nagaganap na behind the Rico at may mga intimacies na raw na nagaganap outside the camera. Sinabi pa ni Xian na in short, sina Maris at Rico pa at sina Anthony at John Villanueva pa at nagsimula pa lamang ang shoot ng series kung kaya nasa gitna na ng series ay may affair na sina Maris at Anthony. Ngunit ang hindi raw niya maintindihan ay kung bakit hindi man lang inalis ng dalawa ang neck pillow habang naghahalikan sa loob ng eroplano noong nag-shoot ang mga ito sa bago nilang online series at nag-selfie pa raw. Nagtanong din Xian kung normal daw ba sa magjowa o mag-asawa na magkikiss ng may neck pillow dahil unang-una raw ay may ginagawa ng mali tapos magsiselfie pa. Sinabi rin ni Xian na mukhang gawain din ni Anthony ang hindi magbura ng chat at hindi niya raw alam kung para saan ito gagamitin in the future kapag hiniwalayan ito ng kanyang karelasyon. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.